Samantala, maagang inani ng mga magsasaka ang kanilang mga pananim dahil sa banta ng bagyong Lawin. Mula sa Baguio City, ito ang balita ni Ray Pelayo, live. Magandang hapon, Ray.
June, nagmamadali ang mga magsasaka sa Region 1 at Region 2, at Northern at Central Luzon para anihin ang kanilang mga pananim, partikular na ang palay. Kaninang makapananghali ay nadaanan ng UNTV News and Rescue ang mga magsasaka sa Urdaneta, Pangasinan. Bagamat umuulan-ulan na ay patuloy pa rin nilang inaani ang kanilang pananim gamit ang mechanical harvester. Sa karaniwan ay pinatutuyo muna sa maghapon ang aanihing palay bago gapasin. Subalit dahil nga sa paparating na bagyong Lawin ay sinikap na nilang unahin ito bago pa malugi ng mas malaki. Ayon naman sa OCD Region 2, hanggang sa ngayon ay hindi pa nila makuha ang kabuuang bilang ng mga pananim na hindi pa nasira ng dumaang bagyong Karen. Ayon sa NDRRMC, halos 3 bilyong piso ang pinsala sa agrikultura ng bagyong Karen na karamihan ay nasa Central at Northern Luzon. Inaasahan, June, na mas malaki ang magiging pinsala nitong bagyong Lawin dahil sa lawak nito at yung lakas na halos doble na doon sa lakas ni Karen. June?
Maraming salamat, Ray Pelayo, nagulat mula sa Baguio City.